Kapuso actress socialite na si Heart Evangelista hindi pupunta sa New York Fashion Week ngayong taon. Ang New York Fashion Week na ginaganap tuwing Pebrero at Setyembre ng bawat taon ay isang semi-taunang serye ng mga kaganapan sa Manhattan na karaniwang sumasaklaw ng 7 hanggang 9 na araw kapag ang mga international na koleksyon ng fashion ay ipinapakita sa mga mamimili, press at pangkalahatang pampubliko. Isa ito sa apat na pangunahing linggo ng fashion sa mundo na pinagsasama-samang kilala bilang Big Four, kasama na nga ang mga nasa Paris, London at Milan. Simula nung naimbitahan si Heart Evangelista para maging parte ng nasabing Fashion Week ay lagi na itong dumadalo sa nasabing event. Pero nag-iba ang ihip ng hangin dahil nga pass muna daw ang Kapuso actress socialite na si Heart Evangelista sa pagdalo sa New York Fashion Week ngayong taon. Ayon sa kanyang Instagram story, absent muna siya sa naturang event dahil hindi na raw kaya ng schedule niya ang trabaho sa Asia, Milan at Paris Fashion Week. "Those asking, I would be attending New York Fashion Week," saad ni Heart. "Aside from work in Asia, Milan and Paris Fashion Week, it wouldn't be smart for me to be all over the place," pagpapatuloy pa niya. Chika pa ni Heart, baka sa susunod na season ng New York Fashion Week ay makadalo na siya. Pero depende pa rin ito marahil sa kanyang schedule. Kamakailan lang ay present si Heart sa nagdaang Paris Fashion Week. Panigurado kasing marami pa rin siyang mga Fashion Week na pupuntahan dahil isa ito sa kanyang trabaho bukod sa pagiging artista at presidente ng Senate Spouses Foundation Incorporated. "Time is precious and health is important. Bawal haggard," anya. Base sa mga Instagram stories ni Heart ngayong araw ay nasa Tuguegarao siya para sa Senate Assist program kasama ang ilan pa sa miyembro ng Senate Spouses Foundation. Noong Marso, si Heart ay nag-rank bilang pangatlo sa pinakamataas na ranggo na celebrity na nakagawa ng mataas na media impact values sa Milan Fashion Week Fall or Winter 2024 na nagkakahalaga ng $3.6 million. Matatandaan din na nag-renew ng kontrata si Heart Evangelista sa GMA noong July kaya napaka-hectic nga ng kanyang schedule. Samot-sari naman ang reaksyon ng mga netizens sa planong hindi pagdalo ni Heart Evangelista sa darating na New York Fashion Week ngayong taon. Say ng ibang netizens, pass lang ba talaga o baka naman hindi na imbitahan ngayong taon para maging parte siya nito? Ang iba naman ay sinasabing baka nandoon si Pia Wurtzbach at umiiwas lang daw si Heart Evangelista.